So ayan guys, may vlogger na naman dito, no, bumisita sa atin, nagluluto yung banana cue, nagba-vlog sila. Yun, oh. Shout out eh, oh, kasama ka na ha. Huwag mo sabihin hindi ka kasama ha. Han. Hi Dai, shout out, morning. Ah, si Boss oh.
Ah, tara na.
Oh, may stand. <laughs>
Yan ang gusto.
Yan, Deng. Gedeng.
Ay! Sabi mo, Deng!
Hi, Deng!
Gusto mo apple? Bigyan kita apple. Sit down ka. Sit down ka. Uupo ka o hindi kita bibigyan yan.
Ano yan, Deng?
Sit down, sit down.
Yun, so tata.
Ako na ilagay ko ulit tong apple.
Tanggalin mo ng stick.
Wala na, umalis na.
Oh, wala na.
<laughs> Lalabas sa tiyan. <laughs>
Anchan! Anchan!
Yan na naman siya. Ganun-ganunin niya na naman niya. Akala niya.
Hindi mo yan mabubuksan.
Sayang mga apple na to.
Hindi nabalot ni Kuya Tom. Sige, naglagay niya si Kuya Tom. Babalot niya sana yan eh.
Tinanggal niya ang mga saw-saw, suka, mahuli. Taya! Saw-saw! Paano? Paano saw-saw, suka? <laughs> Tawa na tawa si Ate Sol. Ay! Problema ni Mami mo yan. <laughs> Sabi niya, ni Mami Lara mo yan. <laughs> Ganun-ganon tawa ko ng tawa si Raul.
Sino nagturo sa'yo niyan? Mami Lara mo?
Saw-saw. Saw-saw, suka. Saw-saw, suka. Mahuli. Taya, bili. Saw-saw, suka.
Bakit ganyan? Bakit ganon, Lara?
Uy, ganito! Saw-saw, suka!
Kalahati, tapos sa
Ganito mo yung kamay mo! O, bilis! Ulit!
Saw, saw, suka.
Ikaw! Saw-saw! Saw-saw, suka! Mahuli. Taya! Bili! Saw-saw, suka nga! Saw-saw, suka!
ang una kong ginagamit ng magkakwan.
Huwag mo nakadito sa inyo. Tatawanan ka. Gusto mo ba yon? Ang dami pa naman sa dito ni Jay. Sa ano. Saw-saw, suka. Bili, pakita mo kaya.
Saw, saw, suka.
Saw-saw, suka.
So yan guys, pangalawang luto natin yung ano, turon. So una natin yung banana cue. Ito yung banana cue natin. Yan.
Ano tinuturo ni Lara Girl sa'yo?
Suka.
Diyan yung ano, diyan yung vlogger kagapon, no, na binablog ko rin siya, na nagba-vlog din siya sa akin. Yan. Shoutout kay Kuya, bagong ano, kilalang vlogger natin. So, pasuporta lang sa kanila guys kasi mahina lang yung ano nila, baby pa yung ano daw, tatawag bahay niya, yung channel niya, baby pa daw kung tatawagin. Kasi ako medyo okay-okay na yung bahay ko eh. Kaya siya baby pa tatawag yung ano niya, pinaka channel. Pasupport na lang guys. Ilagay ko na lang sa link yung ano nito, yung pinaka ano, yung pinaka link na kanyang channel. Ilalagay ko na lang sa ano, sa tawag nito, video.
Para nakikita ka din. Ang sinasabi mo.
Ay, parang inaano yung buhok ko. <laughs>
<laughs> Hinihila-hila.
Ay!
Kakakakak daw. May kakak?
May kuha, batok yun.
Paano may kakak sa buhok? Kakakak. <laughs> Parang si, ano ba daw, si Baby Alex. Sabi niya kanina, may lalaglag yung laruan niya.
Isa. So, barya mo nga to, te. Ano pong barya? Ito po ate ah. Sige, salamat. <laughs> So yan guys, umalis na yung mga ano, vlogger, babalik na sila sa sunod linggo. Ang pangalan pa na ng ano, vlogger na yon, si The Philippines Kevin, 70 subscriber. So yan guys, pasupport lang sa kanila. Si ano, si The Kevin, The Philippines. Ay, pangalan nila. The Philippines Kevin. Oh, yung nakaraan pa yon. Tinanong ko na yung nakaraan. Oo. Ano pa lang yon, 70 subscriber. 70 subscriber. Ha? Oh, 3 months ago pa lang.
70 pesos, 70 piraso ba? Ah. So yan guys, hanggang dito lang yung ano vlog natin kasi binablog nila yung paninda ko, yung banana cue ko. Tapos bumili sila ng banana cue. So hanggang dito lang yung vlog natin. Bye bye.